Welcome back. Nahihirapan pa po kami na mag-calculate ng mga grade. But we will find out kung ang nasa loob nila at saka yung objective facts are going to make tugma. So we'll find out. All right, given our discussion, Vince, what grade now will you give President Noynoy with respect to his fight on corruption in his second year? Now, because we gave him a relatively poor grade in his first year. What grade would you give him? On a scale of 1 to 10, where 7.5 is on track, is 10 is he has achieved everything
I'd say I'd give President Aquino a 6 for the second year.
for the second year. What do you think?
Pareho po doon sa sinabi ko sa umpisa, 8.
Ano, 7 ka ng 7 ng 7, tapos naging 8 all of a sudden.
8 po. On track po kasi sa akin palagi.
<clears throat> Paano? <laughs> Titignan natin, ha? We will find out. But it's entirely possible because we gave him a 10 in some. Ano ang sa palagay nyo ay dapat pa niyang gawin na you wish that he would be a little bit more, either more active, proactive, or forthcoming sa corruption?
Sa darating na taon, siguro mag-focus siya sa political reform. Sa first 2 years niya, wala tayong naririnig tungkol sa political tsaka electoral reform. Isa dito yung political reform, Political Party Reform Act, at campaign finance. Marami dyan sa political reform.
And bakit sinasabi mo, eh, kung walang political reform, eh talagang tutuloy ng tutuloy ang corruption?
Yes.
Ganun ba yon?
Kasi yun talagang ugat ng corruption, itong politics natin. I think kailangan isulong yung political party reform. Kasi alam naman natin dito sa ating politika, wala naman talagang tunay na party. Nakita natin
Eh, paano niyo maisusulong yung political party reform? Eh kung sa ngayon, eh yung Liberal Party at saka yung Nacionalista Party who were fighting each other with talagang, tooth and nail, hammer and tong, and all of a sudden they're going to unite.
yun. Yun. Yun.
How can you explain that, Sonny? I mean,
Malayo po pa talaga tayo doon sa institutional politics, no? Katulad nung nakikita nating magandang modelo sa Estados Unidos, at least may two-party system po doon. Sa UK, meron din pong two or multiple party system. Yung pong ating sistema dito ay talagang personality-based o person-based.
Okay, how would you change that, Secretary Coloma?
Eh, kailangan po siguro ay yung pagbabago ng pananaw, no?
Oh,
At pagbabago ng kaisipan na nakikita ko po pwede pa rin mangyari dahil napakarami po ng ating kabataan. No? Yung kabataan po natin ay mulat at gising, bukas po ang kanilang mga isipan. Nakagisnan po nila yung sa social media, yung Arab Spring, yung political reform po na nagaganap sa buong mundo.
yeah.
Diyan ko po nilalagay yung pag-asa natin sa kinabukasan.
So how would...
Sapagkat doon po sa ating Henerasyon, sad to say, eh hindi po natin nagampanan yung dapat gawin na yung personality-based politics na nagbe-breed ng mga political dynasties, hindi po natin talaga nagawa ng paraan.
In other words, hopeless case na tayo. Ang hope is already in the youth.
Yung po nakikita kong pragmatic view of the situation.
Oh, so what do you have to say? Final statements? Final statements with respect to corruption?
Yeah, well, nandito tayo sa first one-third ng presidency ni President Aquino.
O nga, tapos yung one-third, ano ha?
May mga successes, may mga failures, pero we still have two-thirds of his term to see kung kaya niyang i-fulfill lahat ng mga pangako niya sa kampanya.
Optimistic ka ba o pessimistic ka? For the two-thirds, for the remaining two-thirds.
Ako optimistic.
Optimistic ka rin. And obviously you are. Otherwise you would not be. <laughs>
Alam mo, Prof. Winnie, no? Kung kakausapin mo ngayon si Pangulong Noynoy, ipupunto niya sa'yo na meron na lang tayong 3 taon, 11 buwan, at 13 araw.
Ah, alam na alam niya kung ilan.
Bago, alam na alam po, binibilang niya only to remind himself of the need, no, na magkaroon po talaga tayo ng sense of urgency to do what needs to be done.
<laughs> Bilang na bilang.
Napakarami po talagang dapat gawin, napakaikli nung panahon. Kaya kailangan pong pagtulungan natin lahat ng mga dapat nating gawin.
In other words, you are giving us a totally different image of the president than what is at this point being popularly,
Ganun nga po.
ha?
Kung makikilala lang po natin siya, matutuklasan natin na siya ay napaka-purposive na Pangulo.
Ganon. Sincere.
No? Talaga pong nakapokus doon sa dapat niyang gawin.
Hindi pala noy-noy, purpose pala. Hindi.
<laughs>
<laughs> Okay, maraming salamat. I mean, kayo, mga kapuso, you're the one that's going to decide for yourselves kung anong gradong ibibigay nyo.
Maraming salamat.
Sabi ni Secretary Coloma that yung nag-poll, nag-survey, eh, 75% or 8, halos 80% of the people who were polled said, okay ang ginagawa ni Presidente Aquino with respect to corruption. Ang ginawa natin is to be a little bit more objective and try to be a little bit more evidence-based. Okay? Huwag kayong alis dyan eh. Meron pa tayong man on the street, meron pa tayong analysis.
Kung walang korap, ako'y mahirap. <laughs> Dahil ko pera! 200.
Kaya-kaya talaga ni PNoy na tanggalin ang mga korap sa gobyerno? Ano kaya ang dapat niyang gawin para matanggal ang katiwalian?
Tuluyang maiwawaksi kultura ng corruption na dinatnan natin.
Kailangan batas na matibay. No, di ba? Kamay na bakal.
Siyempre, yung mga kanyang mga nasa kabinete, eh talagang mga honest na siguro yung mga yan, di katulad dati.
Siguro naman po, basta nagsikap po si ang ating presidente.
Kaya po.
Bakit? Paano mo nasabi?
Kasi po, kaya nga po siya inilagak dito sa Pilipinas para makakaya niya lahat ng problema.
Ay, hindi po. Malabo.
Hindi naman sabi na perfect talaga si PNoy na makikita niya lahat ang mga katiwalian.
Ay, kayang-kaya niya yan.
Bakit po?
Kasi lahat ng problema ng Pilipinas na nare-resolve niya lahat naman, umpisa pa lang nung umupo siya sa pwesto niya.
Sa nakikita ko sa edad kong 70 years old na yan eh, wala akong nakitang pagbabago eh, lalo lalo yung lumala ang Pilipinas eh.
Suyurin niya. Kumbaga Oh,
Parang kuto lang, gano'n. <laughs> Of course, ayoko nagpapakahirap sa trabaho. Ayokong pinapawisan. Naman, kaya ginagawa ko, papirma-pirma lang. Easy money on my contracts. Like this one. Tingnan nga yan. Magkano ba sa akin dito?
Mga Mars at Par, ano sa palagay nyo ang sasabihin mo pagkaharap mo ang di umanong korap na politiko?
Ay, sir, magbago ka na. Magbago ka na rin.
Magbago na kayo, tapos matakot tayo sa Diyos. Kasi maraming naghihirap, tapos kayo nagpakasarap.
Madam, sana po maging tapat tayo sa bansa natin, isipin natin yung kalagayan ng iba maliban sa ating sarili.
Ano, mahiya ka. <laughs> Magbago ka na, malapit na po ang dilubyo.
<laughs> Ano pinagagagawa ninyo?
No comment.
Bakit?
Sasalbid ako, mami.
Magtrabaho ka para ka magkapera. Huwag yung pera ng iba ang pakinabangan mo.
Sir, bakit ganun tayo ngayon? Hindi naman ganyan nung mga unang panahon, nung kabataan ko, hindi ko nakita yung ganyang katiwalian.
Ano sa tingin mo ang magagawa mo sa pagsugpo ng katiwalian bilang mamamayan?
Pagsunod sa batas trapiko.
Sumusunod sa mga patakaran.
Magiging mabuting mamamayan na lang po ako sa ngayon po.
Sa ngayon, bukas hindi na?
Hindi po, habang buhay.
<laughs> Kung gumawa ka ng tama, yun, di ba? Yung tama sa kapwa mo.
Pag nakakita tayo na parang hindi kaaya sa paningin natin, pwede na tayo magsumbong.
Mag-aaral lang mabuti para sa susunod na henerasyon, matitino na yung mga papalit.
Disiplina sa sarili, yung totoong, yung tama, gawin mo, yun lang.
Sumunod sa batas, yung sa pagbabayad ng tax. Muli ako po si Laban Rivera na nagpapaalala, PNoy at PNoy, may magagawa ka. Bawal ang walang paki at bawal ang tiwali dahil bawal ang pasaway kay Mareng Winnie.